Hello, good morning sa inyo mga idol. Itong bagong project ko ngayon dito. Ito, yung sahig na to. Ay, ano na pala siya idol, inanay na siya. Ngayon ang gagawin namin dito, palitan po namin ng Hardiflex na 3/4. Saka ibakal na ilalim. Tingnan niyo idol ang itsura nito kasi inanay na siya. Kailan lang po ito idol pinalitan? Yung ibang kumuha rito eh. Ngayon ipapalit ko rito, bakal na sa ilalim idol. Para inanay mo siya, hindi na kaya ng anay, tsaka Hardiflex. Tsaka yung Hardiflex na 3/4, pwede po itatayos yun. Basta wala lang gagalaw ang sahig. Hindi gumagalaw. Yan, idol, tingnan nyo. Yan. Pero binili nga pala ito, idol, yung binaklas namin dito. Yan. Binili po yan. Yung ganito itsura, idol, pinulik po ito yung nandito sa ano. Pero inanay na siya, idol eh. Inanay, kaya ano. Oh. So, good morning, good morning <laughs> sa inyo lahat yan mga idol. Ito yung pinunta ko na isang araw, no, yung nasa vlog ko mga idol, ha. Andun, na ano ko, sabi ko, meron ako estimate, ito natuloy na idol. Yan si Arman, oh. Yan. Yan, oh. So, hanggang dito na lang idol, at shoutout sa inyo lahat, lahat dyan. Maraming salamat. Maraming maraming salamat sa inyo mga suporta mga idol, ha. Sana tuloy-tuloy yung suporta sa akin dahil tuloy-tuloy din ang suporta ko sa inyo mga idol. God bless. Mag-ingat kayo.